Gaano ka nakatagal na tumataya sa mga lucky numbers, sa mga S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, sa Jueteng, hindi ka pa rin sinuswerte, hindi ka pa rin nananalo? Mga kalaki, itry nyo po ang aming mga lucky numbers na ibinibigay po gabi-gabi rito araw-araw sa aming vlog. Marami pong nananalo sa mga lucky numbers natin, ipinopost po natin yan sa Facebook araw-araw. Legit po yan ng mga nananalo sila mga kalaki. Pero marami namang hindi. Pero ang importante mga kalaki, ang mga binibigay namin, may mga nananalo mga kalaki. Malay mo, isa ka pala sa suswertehin sa amin. Hindi na uh, lumalabas sa mga lucky numbers mo, palitan na natin yan mga kalaki, alisin mo na yan, ibahin natin ang mga lucky numbers mo. Birthmonth at birth year mo, ang aming pong uh, pinag-aaralan, pinag-aaralan kong i-code, i-partner, at i-combine mga kalaki ang mga birth year at birthmonth mga kalaki. Subukan mo, nabigyan na ba kita ng lucky numbers o hindi pa? Pwede kang mag-chat sa akin, sabihin mo sa akin ang birthmonth at birth year mo, kung anong request mo, kung two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Malay mo naman makita kung ikaw ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart at naka-follow ah. Mga kalaki, bibigyan kita ng lucky numbers. Ngayon po ay April twenty, uh, April twenty-five na po mga kalaki ngayong gabi, alas siyete po ng gabi. At syempre po bukas April twenty-six, baka gusto mo subukan ng lucky numbers namin, tatawagan kita ngayon. Dito po kayo magko-comment sa comment section na to para po mapansin ko, ma-check ko po kung kayo po ay naka-follow. Basta naka-follow mga kalaki at nag-share ng mga video, tatawagan kita, iti-text kita, bigyan kita ng lucky numbers. Okay, umpisa na po.